Huwag mo muna akong kibuin ah. May nakita dun sa resume niya. Ay, ingat. Hello, hello! Good day mga sisi! Ngayong araw, mga sis, mag-a-apply si Lolo Harry nyo. Kinalkal ko yung mga requirements niya kanina para prepare na siya. Nandun na siya sa baba, mga sis. Magta-try siyang mag-apply dun sa pinasukan ng mga friend niya. Kasi yung trabahong pinapasukan niya dun sa may Ayala, on call na lang. Yung aircon kasi na ginagawa nila wala pa. So ngayon, itatry niyang mag-apply doon kung makakapasok siya mga sis. Nandun na siya sa baba. Pababa na tayo tapos sabay kami papasok ngayon mga sis. Nagbaon na lang siya ng pantalon tsaka ng pampalit na t-shirt mga sis. Doon na daw siya sa kanila maliligo. Uwi pa siya ng Caloocan. Ready ka na? Oh, dali mo na to. Lagay mo dyan sa may ano. Tignan natin ang kakalabasan nito mamaya kung matatanggap siya. <laughs> Magkakanya-kanya na muna kami mga sis. Iba yung way ni Lolo Harry nyo eh. Sasakay siya ng jeep. Ako dire-diretso na muna ako. Dun siya papunta sa kanila sa Caloocan. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Lakad na. Tara na. Lakad na tayo. Doon kasi siya sasakay mga sis. Update ko na lang kayo mamaya mga sis kung ano mangyayari dun sa lakad ni Lolo Harry nyo. Good luck sa kanya. Sana matanggap siya, no? Kasi pag dun siya nakapasok, yung trabaho niya dun tuloy-tuloy. Good luck na lang. Update ko kayo mamaya mga sisi. Kain na muna tayo mga sis. Ayan lang yung almusal natin ngayon, pandikoko. <laughs> Magkano lang yan? 9 pesos. Kakain na muna ako dito sa labas. Wait lang at parang wala akong nalasahang niyog. Parang walang palaman, mga sisi oh. Pandikoko ba to? Nasa gilid pala. Meron naman pala, ayan oh. Nasa pinakadulo lang siya. Update tayo sa pag-a-apply ni Lolo Harry nyo. Bale, hinihintay niya na lang yung tawag ng HR sa kanya, mga sis. Ang in-apply niya kasi dun as a helper, pero nakita dun sa resume niya, aircon technician kasi siya dati, tapos na-refer siya maging aircon technician dun sa ina-applyan niya, kaso hindi siya pumasa. Kailangan pa daw niya mag-aral. Centralized aircon kasi yung ginagawa nila dun, kaya hindi pa daw marunong si Lolo Harry nyo. Ending, mag-helper na lang siya. Yun naman yung pinunta niya dun. Hintayin na lang natin siya dito kasi pauwi na din siya mga sis. Nakakainis mga sis. Nakalimutan ni Lolo Harry niya yung in-order kong pansit bihon dun sa kanila.
Kakainin ko sana yun pag-uwi. Tingnan nyo kung saan kami napadpad. Binibilan niya ako ng ano, peace offering mga sis. Naiinis ako. Kasi pinatabi ko yun, pinareserve ko na siya kahapon pa. Tapos nakalimutan daw niya pagdating niya. Inaway ko nga mga sisi, binungangaan ko siya. Nandun siya sa loob oh. Nag-order siya. Gusto ko talaga yung pansit bihon na yun mga sis. Para na naman siyang kawawang bata mga sis oh. Nakakainis kasi. Ang dami niya makakalimutan yun pa eh. Tignan natin kung makaka-order siya ng pinapa-order ko. War na muna kaming dalawa ngayon. Ayan, sige. Huwag mo muna akong kibuin ah. May kasalanan ka sa akin. Imbes nakakamustahin pa kita sa trabaho mo, binuhan mo sa akin ganun agad. Tignan mo lang.